Yon, good morning mga negs. Andito pala tayo ngayon sa Pilot Elementary School. Kaya nga nandito tayo ngayon kasi nabalitaan ko sa GC namin sa Palawan Content Creators eh, may nasunugan kaninang madaling araw. So nagtanong ako dito kung saan pwede makipag-coordinate kapag nag-donate ng mga lumang damit. So may napagtanungan tayo na mga taga city. Ayun pala yung mga evacuees dito sila sa court ng Pilot Elementary School. So punta raw tayo sa CSWD sa Old City Hall and then drop off na lang natin doon yung mga old clothes and then bahala na raw sila mag-distribute. So uwi na tayo sa bahay and then ask tayo ng help sa ating mga kaibigan, kagrupo sa USR kung may mga lumang damit sila and then ipon-ipon natin. So see you mga next. Thank you. So ayun mga next, natapos na nga tayo mag-ipon ng ating mga lumang damit. Inayos muna natin at lalabahan natin para ibigay natin. Ang target natin ibigay sa Saturday. So ito yung mga naipon natin. Yan, mga lumang damit pala, lumang damit natin yan. Yung iba dyan na hindi pa nasuot. Yung mga pantalon at saka damit. May mga pambabae rin. Galing yan kila mama yung mga pambabae. Dami kong lumang damit, no? Yung iba kasi galing kila mama yung mga noon-noon ko pa talaga na damit. Pero maganda pa siya, oh. Nakita niyo naman mga negs. Hindi ako nagbigay na may mga butas. Siyempre, oh. Mga polo shirt. Mga shirt. So sa mga gusto pong magbigay dyan ng mga lumang damit, pwede po ninyo ipasabay. Pwede nyo po ako i-PM or i-message. Ilagay ko po sa comment section yung phone number ko po. Message lang po kayo. Kahit di tayo makatulong sa financial, basta sa ibang bagay makatulong tayo, okay na. Kahit kaunti lang yan. Kahit isang gramo lang. Basta nakakatulong tayo. So, thank you mga negs.